What's up, mga ka-idol? <laughs> Bali, yung tawag namin yan, mga ka-idol, ay anong unsay pangalan na? Kana ba imong gikuan?
Sapil, sapil.
Sapil, mga ka-idol, oh. No, mga ka-idol, oh. Oh, may kahinaan din tayo, mga ka-idol, no? Oh, what's up, mga ka-idol? Nagbabalik si Ka Jeff Mix Vlog, anak ng pobreng utin. Agre. <laughs> Mga ka-idol, bali bumalik ulit kami dito, mga ka-idol, kay hindi pa man natapos, mga ka-idol. Kaya binalikan namin, mga ka-idol. So ngayon, mga ka-idol, bali ibahagi ko sa inyo. Bali natapos na kami, mga ka-idol. 11 box ba na kahon, mga idol ba? Kumbaga tawagin sa amin. Yung natapos namin palayan, mga ka-idol. Nandito pala si, ibahagi ko sa inyo, mga ka-idol, oh. Yung ating, ang pugi-pugi naman nitong tao na ito. <laughs> Bali yung tawag namin yan, mga ka-idol, ay anong unsay pangalan na? Kana ba imong gikuan?
Sapil, sapil.
Sapil, mga ka-idol, oh. Sapil. Ayan. Pagkatapos namin turturon yun, mga ka-idol, eh nagsasapil na si Idol Danji, mga ka-idol, oh. Hawak-hawak niya yung PC saka yung kan, mga ka-idol, yung kalabaw ay ayan nga yung kalabaw, mga ka-idol, hawak niya yung PC, mga ka-idol, oh. Yan naman yung kahoy na yan ay kumbaga tawagin sa amin dito sa aming province of Bohol. Oh, shout out sa lahat ng mga taga Bohol diyan, eh tawag yan ay sapil. Oh, di ba, mga ka-idol? O pagkatapos na magsapil niya, mga ka-idol, eh pwede na natin pagtaniman ng palay niya, mga ka-idol, oh. Ayan oh. Yan yung hanap buhay ni Idol Danji, mga ka-idol. Eh masipag na tao to, mga ka-idol. Eh malakas din itong nilalang, mga ka-idol, no? <laughs> Pero nanghihina din, mga ka-idol, kasi tao lang tayo, mga ka-idol, hindi naman tayo robot. <laughs> No, mga idol, no? Oh, may kahinaan din tayo, mga idol, no? Kay yan oh, sobrang init, mga idol. Ay, lalo tayong pupugi nito, mga idol, at lalo tayong puputi, itim nito. Ay, hindi na tayo itim, mga idol, no? No? Kay maitim naman tayo. <laughs> Mga idol, ay mga idol, oh. Oh, yan si Idol Danji, mga idol, oh. Oh, sunod-sunod lang tayo dito nito, mga idol. Oh, mga idol. Oh, shout out sa lahat ng mga related dyan sa ganitong gawaing trabaho, mga idol, no? Oh, ayun oh, mga idol. Kalabaw yan. Anong tawag niyan yung kalabaw mo? Oh, wawa? <laughs> Ah, wawa pala yung hinto, mga idol. Wah, wah. Ah, ganun pala yun, mga idol. Saka marunong din yung mag-English yan, oh. No, yung 1, 2, 2, 2, 3, 3. Ah, ganun. <laughs> Yung 2, 2, ano yun? Yung pagliko. Ha? Ah, yun pala yung ibig sabihin, mga idol. Pag 2 ay liko. Pag 1 sa wala, 1. Ha? <laughs> Mga idol, ay mga idol, oh. Oh, nandito pala yung kanyang, ewan ko lang kung magpapakita siya sa atin, mga idol, no? Oh, tanungin natin yung kanyang minamahal sa kanyang buhay. Ay, hindi. <laughs> Hindi daw, mga idol. Oh, yun na nga yung ibig kong sabihin sa inyo, mga idol, no? Hindi lahat ng mga nilalang dito sa mundong ito ay magpapakita sa ating munting channel, mga idol. So, bali, ito lang yung aking bahagi sa inyo, mga idol, ha. Pasensya na kayo, mga idol. Pag hindi, wala tayong shoutout ngayon, mga idol, no? Kay busy man si Ka Jeff Mix Vlog, mga idol. Naghahanap buhay, mga idol, no? Marami pong salamat sa lahat ng mga kaibigan natin na Ayun na nga, nandito tayo mga kaidol. Sumama sa kanilang hanap buhay, no? Bali yan mga idol, ang ganda dito sa province mga idol. Ay, oh, fresh na fresh yung simoy ng hangin. Ang ganda yan mga idol. Ayan oh. Yun, ito yung kuan mga idol, yan yan. Yan yung nakita niyo yung kulay green yan. Palay yan yung mga idol. Yan yung ipagtataniman dito mga idol. Mga idol, bali kita-kits lang tayo doon mga idol, oh. Kay punta pa man kami doon mga idol. Kay meron pa man may kuan mga idol ng sili mga idol. Meron pa kaming turturon mga idol doon sa kabila mga idol, no? So kita-kits na lang tayo mga idol, no? O hanggang dito na lang to ba para hindi tayo hahaba pa, no? Ayun si kuan mga idol, oh. Ayun si yung kasama natin mga idol. Oh, hi. Oh, malapit yan mga idol. Tinuruan tayo kung paano maghawak ng laruan, bago nating laruan mga idol. Ito yung bago nating laruan mga idol. Pakita ulit ko sa inyo mga idol. No, sa lahat ng mga bago sa subscriber dyan, marami pong salamat sa bago nating kaibigan. Yan, yun yung aming laruan. Kantortor mga idol. Tapos dito muna tayo. Dito tayo mga idol. Outro, no? Mag-outro mga idol ba, no? Dito sa sapa. Bali, may ipakita ko sa inyo dito mga idol. Ito ba? Tawag sa amin ito, suso. Oh, ano ba Tagalog nito sa inyo dyan mga idol? Ito, masarap to mga idol, oh. Ayun, ito ba? Yan. Ito, sabi ni Idol Limuel, eh masarap daw to. Ito, suso. Oh, di ba? Oh, yung lalaki pa. No? Siguro, kuan ba to? Ibabad pa siguro natin to ng mga ilang days, no? Bago natin lutuin, no? Nasa sapa tayo eh. Mga idol. <clears throat> Teka lang mga idol, may ilalabas lang ako ha. Teka lang, excuse me sa lahat. Teka lang, babalik tayo. So mga idol, bali, wala muna tayo shout out mga idol kasi hindi pa ako hindi ko pa nabasa yung comment nyo na kung sino man magpapa-shoutout sa ating channel, eh shoutout na lang ko kayo lahat dyan mga idol, no? Bali, babawi na lang ako sa susunod na araw siguro pag nakapag-signal ako. Nandito tayo sa bukid kasi mga idol, mahirap yung signal mga idol, no? Sa lahat ng nakakaalam dyan, mga nasa bundok, o mahirap talaga yung signal, no? Mga idol, shoutout po sa lahat ng mga sulit kong supporters dyan, silent viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito. Bilisan natin mga idol kasi yung oras ay tumatakbo, hindi natin kayang pigilan oras, no? O, bilisan ko na lang ito mga idol ha. No, so yun mga idol, bale, yun na nga yung mga idol. Ano ba naman, naguguluhan pa rin yung aking puso't isipan mga idol kasi maraming pumapasok sa aking puso't isipan, no? Ayun mga idol, bilisan namin kasi pupunta kami doon, malayo pa yung aming pupuntahan, tanghali na. So yun mga idol, marami po salamat ha. Shoutout po sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, mga silent viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito, sa mga silent viewers, sa mga bago nating kaibigan dyan nakasubscribe itong channel na ito. Shoutout po sa inyo lahat dyan mga idol. Shoutout po kay Ma'am Maripusang Asol. Yon, shoutout po. Maraming maraming pong salamat po talaga po ma'am ha, sa biyaya mong ibinigay mo po Sa itong munting channel na ito at kay Ka Jeff Mix Vlog, ma'am ha, marami pong salamat. Taos puso po akong nagpapasalamat po talaga sa iyo po, Ma'am Mariposang Asol. Marami pong salamat. Mag-ingat po tayo always dyan. God bless you to all. God bless you po, ma'am. Naway sana'y pagpalain po tayo ng ating amang makapangyarihan sa lahat. Mag-ingat po tayo lahat dyan, mga kaidol ha. Shoutout po kay Arnel from Atlanta, Georgia. Yon, shoutout po kay Walter Tupis, Julio Santos, Julio Santos, Cecilia Santos, Nana Ruby Channel, Sator Pipi, Ana Banana, Family G, Leonard Navarro, Marlon Linyo, kung di ako nagkakamali, yon, shoutout po sa, yon, Sator Pipi, yon, shoutout po mga ka-idol ko dyan. Shoutout sa inyong lahat dyan, mga ka-idol. Shoutout po sa group Polistiko. O, kamusta kayo dyan? Balang araw, makakapunta ako dyan, no? So yun po mga idol, kita-kits na lang tayo sa susunod nating pagkukontent. Ayun si Idol, nim mga idol. Oh, so yun, kita-kits na lang tayo sa panibagong upload natin sa ating content mga idol, no? Oh, so yun, see you tomorrow is another day. Bye-bye mga idol, bye-bye, bye-bye. Maraming salamat mga idol ha, sa suporta nyo. So yun, ingat tayo always ha. God bless you to all. Bye-bye.